Ayo, so what's up mga idol, no? Nandito tayo ngayon siyempre sa MIA Station, no? Ito yung dating Postal Mall yan. Yan. Sa likod niya mga idol, yan. So ayun, papunta ng Cavite, no? Las Piñas. Ayan. At kung saan saan pa. Alright, so ngayon mga lods, no? Tara. Sakay tayo ng LRT. Okay. So ang oras natin ngayon, 12:45. Tara, subukan natin. Samahan niyo ako mga idol, ano? Mag-LRT tayo. Hindi ko lang alam kung gaano katagal yung oras, pero subukan natin. Let's go. Ayan, syempre, so bago ang lahat, di ba? X-ray machine tayo mga lods. Ayan. Patapos mga idol, syempre, paalala lang dun sa mga repa natin, di ba? Mag-check muna kayo ng balance. Yun, so okay pa mga idol, no? Meron pa tayong pangkarga. Subukan natin yung oras mga idol, di ba? Para ano. Alright. Ayan, so mga lods, dito sa kabila, papunta ng Dr. E. Santos, papunta ng, tama, papunta ng SM Sucat yan. Dito tayo sa kabila. Ayan, oh. Fernando Poe Jr. Station. Sabihin niyan, Roosevelt. Alright, ang ganda ng station nila, grabe. Wala tayong masabi. Pasensya na mga idol, medyo shaky yung video ko kasi ayan. So, ayan oh. Pagpipilian nyo, dalawang klase. Malamang, ito yung sa pambabae. Pero pare-parehas din naman yan para hindi maglakad kasi medyo, oh, dito na nga tayo para at least. Diba? Kasi maganda yung escalator nila kasi tignan mo, bumibilis siya pag may nakasakay na. Ito yung mga may energy saving keme. <laughs> Alright. Ang ganda. Fresh na fresh pa yung station mga idol. Para na sa ibang bansa. So muli mga idol, no? Kakasampa lang natin. Pasensya na, hindi ko nakakat to mga idol. Natapat na naman kayo sa pinakamasipag na vlogger sa buong Pilipinas. Walang cut. <laughs> Hirap mag-edit mga idol eh. Wala nang oras. So ganun. So pambabae dito. Oh, dito sa first na bagon. Tayo sa kabila. Sound trip yung guard. Bilisan natin. Ako makaka-copyright ako dun. <laughs> Sana all yung guard sound trip, no? So, shoutout sa mga guard natin dito. Ayan na agad mga idol, oh, kakasampa ko lang, oh. Grabe. Ayan na agad yung train, parating na agad. Ayan, oh. Ayan na yung train. Kita nyo na, ber? Paliko na siya. Ayun, so mga idol, no? Ang gagawin ko na lang mga idol, kung busy kayo, skip nyo na yung video, pero kung trip nyo puntahan yung mga station na iba, samahan nyo ako kasi hindi ko puputulin tong video na to. Kaya pa siguro ng battery ko. Actually, pupunta ako ng ano eh, D Jose. Tignan natin yung interval kung, di ba, kung anong oras ako makakarating. So, medyo mahaba to mga idol. Pasensya na ulit. Tamad yung vlogger nyo eh. Samahan nyo na ako, mag-LRT tayo, tara. So, dito pa lang mga idol, no? Marami na talagang pasahero. Ayan na siya. So, feeling ko sa ano tayo, parting dulo ko sasakay para medyo konti yung tao, di ba? Nakatingin na sila sa akin. Feeling ko dito tayo.
Ang susunod na istasyon ay Redemptorist Asiana Station. Next station, Redemptorist Asiana Station.
Yun yung simbahan ng Redemptorist. So, yun yung magiging first station natin. Sakay natin ng, siyempre, MIA or Coastal. Ito na yung COD.
Kaya nga nila
So, subukan natin kung gaano katagal, kung yung biyahe ba, di ba? So, from the time na nag-vlog tayo doon, di ba?
Yan yung pagbabasihan natin na oras. Tingnan nyo na lang yung interval, pero para sa akin, linggo ngayon, medyo siguro medyo maganda-ganda to. Hindi ko try madulot-dulo eh, pero siguro para sa akin, okay na rin yung ganito na nasubukan natin.
Paparating na sa Redemptorist Asiana Station. Approaching Redemptorist Asiana Station.
MIA to Doroteo. Ayan na, Redemptorist simbahan na, Baclaran.
Redemptorist Asiana Station. Redemptorist Asiana Station.
O di ba si ate ulit-ulit?
Ang susunod na istasyon ay Baclaran Station. Next station, Baclaran Station.
O, yun na yung dating dulo, Baclaran. Yun na yung dating dulo niya. So, bilis lang mga idol, di ba? Ayan o.
O, ano sabi ni Maya? Eh, wala nga. Hindi siya lumabas. Dapat kasi dun sa card nila, kung may ano sa kanila or may walang gawin isang pamilya lang o sa pamilya, may first aid kit na nandun lahat para dun sila makapreserve.
Ayun, so positive mga idol.
Oo, at saka hindi siya pwede sa ano, sa whole day. Eh kaso,
Ayun, so kung papansin nyo kanina yung pinakatulay doon, yung pinaka footbridge niya, bukas na. Nung nakaraan kasi may nag-vlog, sarado pa eh. So kumpirmado bukas na yung tulay. Tatawid ka from station to Baclaran Simbahan, di ba? Lalakarin mo na lang. Malaking bagay na yun. So ito na mga lods, no? Ito na yung lumang dulo, Baclaran Station. Kasi yung kanina Redemptorist. Bilis lang, hindi may oras ah.
Paparating na sa Baclaran Station. Approaching Baclaran Station.
So dito possible marami ng tao kasi ganun pa rin naman to eh. Nung kasi sa mga bago parang wala pang sumasakay. So dito medyo marami na. So mga lods, pasensya na ulit, medyo mahaba yung video ko. Hindi ko nakakat. Gusto ko kasi upload ko to medyo dire-diretso.
Baclaran Station. Baclaran Station.
Kaya na Baclaran. Dami Ng tao niyan. Pati EDSA, sunod-sunod na yan. Ayan na.
Kasi grabe na nila nagbigay nakaraan bumili sila sa SR, 40 bucks. Kaso nga ngayon hindi na sila namimigay kasi yung narinig
Ayun, so medyo dagsa na yung tao. Marami ng tao. Bilis lang, di ba? Siguro nataon Sunday, pero tingin ko ganun din naman yun. Mabilis yung interval niya. Mabilis yung so ilang station na lang mga idol. Dami ng tao.
Ang susunod na istasyon ay EDSA Station. Next station, EDSA Station.
Ayan, pasyal-pasyal muna kayo mga lods ha. Ano to? Uncut. <laughs> Pasensya na ulit. Tamad yung vlogger nyo. Hindi akin yun.
Paparating na sa EDSA Station. Approaching EDSA Station.
Alam nyo na yun.
EDSA Station. EDSA Station.
Kita nyo yung pasok ng tao mamaya. Ang daming pasahero. Puno agad. So, parang Baclaran meron. Baclaran na lumang station tsaka EDSA. Doon marami sumasakay. Kaya puno agad.
Ang susunod na istasyon ay Libertad Station. Next station, Libertad Station.
Siksikan sa lansangan, bigayan, no? So, Libertad na tayo. Time check muna. Bilis lang. Pasensya na kayo ah. Kasama kayo sa biyahe ko.
Paparating na sa Libertad Station. Approaching Libertad Station.
Mga idol, hindi ko lang ni-landscape. Pinortrait ko na lang para
Libertad Station.
halatang vlogger eh. Pag naka-landscape.
Libertad Station.
Baka harangin ako ng mga gwardiya. Wala akong dalang gimbal eh. Snacks muna tayo mga idol. Samahan nyo na ako hanggang makarating ng Doroteo.
Ang susunod na istasyon ay Gil Puyat Station.
O, Gil Puyat na, Buendia.
Next station, Gil Puyat Station.
Tapos mamaya gawin natin, galing ng Gil Puyat, trip lang, punta tayo ng ano, bumalik yun. Ito mga lods, tara, pasyal muna kayo sa labas.
Paparating na sa Gil Puyat Station. Approaching Gil Puyat Station. Gil Puyat Station. Gil Puyat Station.
Yun, so mamaya gawin na lang natin ano, pagbaba ko ng Doroteo, papakita ko sa inyo yung connection between Doroteo to Antipolo. LR, doon nagmi-meet si LRT1 and 2. Diba? Para may silbi naman yung paghihintay nyo sa akin. Pasensya, hindi ko na kaya yung cut eh kasi Hindi matinis, tinatamad. Wala kasi akong tools mga idol eh. Masyado kasi mabigat yung file pag ganun. So, pasensya na ulit ha. Tsaka pasensya na kung meron dalawang harang na itim sa gilid. Ganun kasi yung kuha pa naka-portrait. Parang kay Idol Malupiton yan eh. Malupiton nga, ang tindi nun eh. Yung upload niya, puro portrait yung ano, di ba? Hindi naka-landscape.
Ang susunod na istasyon ay Vito Cruz Station.
Konti na lang mga idol, Vito Cruz na tayo. La Salle.
Next station, Vito Cruz Station.
Vito Cruz, La Salle. Oh. Konti na lang. Feeling ko aabot tayo ng Recto, wala pang mga 1:15, baka nandun na tayo. Malapit lang yan. Samahan nyo na ako. Ano? Papakita ko sa inyo kung saan nagtatagpo yung dalawang tren. Para dun sa mga hindi pa marunong magbiyahe, para sa inyo to. Tsagain nyo na. Ano naman yun. Lahat pa naman busy. May cellphone sila. Isusunod, no, pakita ko sa inyo mga lods, no, yung concern ng iba na nasa mga palibot ng
Paparating na sa Vito Cruz Station.
riles ng tren. Kumbaga, pag dumadaan yung tren kasi medyo matinis yung tunog.
Approaching Vito Cruz Station.
Pero wala tayong magagawa, ganun talaga. Kasi iba nasa hotel nagreklamo.
Vito Cruz Station.
Hindi rin sila makatulog. Lagay ko ng earplug.
Vito Cruz Station.
Ito na mga idol, Vito Cruz. Grabe yung pasahero, grabe. Imagine mo, Sunday. Sunday puno, no? Bagay, day off, di ba? Pag day off, ganun daw talaga. Nanalangin ako sana yung battery ng camera ko
Ang susunod na istasyon ay Quirino Station.
tumagal. Quirino Station mga idol. Time check, time check tayo, time check.
Next station, Quirino Station.
Bilis lang to mga idol. Quirino, tapos Pedro Gil, tapos UN, Central. Tapos, ano ba next doon? Carriedo, tapos Doroteo na. Side. Bigyan nyo na ako.